Guys! Guys, ang pakikipag-engage ay malaking tulong talaga ito upang tumaas ang ating performance sa dashboard. Tapos guys, hindi lang naman sa pagpo-post ang gagawin natin. Kailangan din tayong manood sa ating mga kapwa creator. Tapos, magla-like tayo kung magustuhan natin yung mga video nila. Tapos, kung natutuwa pa tayo at may magandang nakukuha natin na magandang aral sa mga video nila, pwede naman natin i-share yun. Tapos guys, makakatulong tayo sa kapwa natin content creator. Makakatulong din ito sa pagtaas ng ating performance sa dashboard. O, di ba guys? Pero video is the key talaga. Yung quality na video talaga. Pero sabayan din natin yun ng pakikipag-engage sa kapwa natin para kung mag-engage din naman sila sa atin, ay makakatulong ito para makakuha tayo ng engagement. O, di ba? Yun lang guys, yung ano, vice versa ba? Yung tinatawag na vice versa. Magtulungan sa kapwa creator, o, di ba guys? Yun lang guys, sana may natutunan dito sa mundo ng ating pagre-reels. <laughs> Yun lang guys. Follow for more.